MARY JANE VELOSO pinag-iinitan sa kulungan, nasa panganib ang buhay. Kinumpirma ng pamilya ni MARY JANE VELOSO na pinag-iinitan umano ito ng kanyang mga kasamahan sa loob ng Women's Correctional. Ito ang dahilan kung bakit nababahala raw ang mga kaanak ni Mary Jane para sa kondisyon at kaligtasan nito sa naturang kulungan. Matatandaang noong December 18, 2024 nang makabalik sa Pilipinas si Mary Jane matapos ang 14 na taong pagkakakulong sa Indonesia kung saan siya nasentensyahan ng bitay dahil sa ilegal na droga. Sa report ng Frontline Pilipinas, kamakailan, si Mary Jane raw mismo ang nagsabi sa kanyang pamilya na pinupuntirya siya ng ilang inmates sa selda kung saan siya nakakulong. Mukhang pinag-iinitan daw siya ng mga kaselmate niya. Kasi dati solo, solo na cell siya, ngayon she was transferred sa isang malaking cell. Marami siyang kasama doon sa cell, ang pahayag ni Migrante Deputy Secretary General Josefina Pangkihan. Kasunod nito, nakiusap muli ang pamilya at mga kaanak ni Mary Jane kay Pangulong Bongbong Marcos, Jr., na sana'y palayain na siya mula sa correctional. Mr. President, palayain niyo na po yung kapatid ko. Binigay naman na po ng Indonesian government sa mga kamay niyo ang desisyon. Sana po pakawalan niyo na po ang kapatid ko. Parang awa niyo na po, ang pahayag naman ng kapatid ni Mary Jane. Nag-aalala po talaga kami sa kanya, sa buhay niya. Hindi po sa kalusugan niya, sa buhay niya, say pa niya. Nauna nang inihayag ni PBBM na kailangan pa ng isang masusing pag-aaral sa kaso ni Mary Jane bago makapaglabas ng desisyon kung pakakawalan siya ng tuluyan o mananatili sa kulungan.